Yun, bali yung pong napakarami po nagtatanong sa atin, ano. Ngayon na po natin sasagutin yung kung buto daw po ba ang tinatanim dito. Ang tinatanim po natin dito ay garto. Pwede rin po magpabuto ay parang February pa ho ata lalabas ang buto ng ganito. May seasonal po sila ng pagbunga. Oh. Kaya ho ngayon, puro katawan. Yung po kahit po yung binibili natin sa palengke, pwede siya.
At tinamisan ano?
Oo. Naulan din na. Ay, pabor naman yung pagtatanim, ano ho.
Oo.
Yan, diyan ka sa ano. Ito yun. Bagkat ang tawag dyan, ano po.
Oo.
Tama-tama, at naulan. Marami pa ako maaakat, ano, hanggang hapon.
Ah, yun.
Pabor yan.
Oo, sa halaman.
Oo, salamat.
Hindi mabuhay.
Kain. May binilad ka po ba kanina?
Mm.
Marami.
Kahapon.
Sayang pati, nabasa.
Ang ganda po.
Pa. Tayo niya. May akong dalawa din niya, pasiklabi na rin. Papadala ko. Ito ba pa yung iyo? Papadala ko sa habal. At tama-tama na may biligan ano. Hindi na, meron pa po ah. Ayos mo na ano. Lagi sa matisod. Eh, ubos na po, ubos na.
Hindi ko.
Ubusin mo na. Na. Yan, ay, nababasa. Taktak mo na po lahat. Ako may busog. Yan.
Mamaya pagsilaw. <clears throat> Bale po, patuloy pa rin po tayo sa pagpapalawak po natin ng taniman ng sibuyas. Oh, yan. Ari po si Kawilit, siya ang nagagamas na rin ginagawang plat. Oh. Tayo ho naman, ay natin, ang daming dalang abubot na ganari. Ay tayo po ay ngunguha ng pananim at ako po ay maglilipat tanim na itong malalaking variety po natin. At yan po ay pag tayo bubunasin ay tamang-tama po yan pang December. Ba, sumabit pa. Tamang-tama po pang December. Oo. Nakakatuwa din po ay. Oo. Ay ari yung pananim natin, ari kinukrusinada na. Ay sabi ko lang ay huwag at paparamihin muna. Oo. Yan po. Aba ay ari. Baka kung tutuusin kaya uli ang 20 kilo ay. O ay sabi ko, abay bibinhiin ko muna. At talaga ho namang sayang din, tayo rin po ang mawawalan pagka ano. 20 kilo na nga lang natira sa atin na pananim, tapos bininta pa natin. O ay di pagsunod ay wala tayong paramihin po. Yan atin po bubunutan na yan. Naay po. Pag po husto sa gulang mabibigat. Naay ramdam ay. Ramdam na ramdam. Ilang punuan laang ay. Hindi ho kagaya ng misang bininta natin na medyo maliliit pa. Are, husto na talaga sa gulang.
Ah, isang kilo na ho aray oh. Ya, unti na pinagkukuhaan. Bakit kaya mapagbiro ang tadhana? Sino ba sa inyo ang pipiliin ko? Nasanay na yata ang puso kong ito. Isip ko'y nalilito, nalilito kung sino sa inyo. Yan, gana rin po isang kilo na. Basta isang kimis na ganyan. Oh, DJ ng aking radyo, marami nagre-request sa'yo sa mga kantang paborito ko. Sipin mo na lang na maraming nagmamahal sa'yo. Sipin mo na lang na maraming nagre-request sa'yo. <laughs> Ikaw talaga ang idol ko. Bakit ka nalulungkot? O DJ ng aking radyo, marami nagre-request sa'yo sa mga kantang paborito ko. Nakakatuwa po ay aba. Ibig ko sabihin ay tayo first timer ay tapos tayo pinadali pa. Oh. Ibig sabihin no, na tayo uulit at uulit at kumbaga syempre paunang subok. Kumbaga binigay agad sa atin. Oh. Yan. Salamat po naman sa Panginoon po. Lahat po pinagpapasalamat natin ito. Aba, ay talaga. Ito po ating bago ilipat tanim, ini-estimate din po natin ang timbang.
Sayang. Gawa po ng ano eh. Para alam natin. Oh. Dalawa. Ay, marami rin pala rin. Ay, mahigit ay, isa't kalahati ay. Akin pong tinataya na. Ito sobra din. Aba, pagkaunti na kinuhaan. Ilang kilo agad. Yan ang unti po ng pinagkuhaan ng 5 kilo ho, ari oh. Ari eh, 5 kilo na nga. Gagawin natin 6 tapos try ho natin mag-step tayo. May mga damo rin ho naman. Lalaki ho naman ang puno ay. Pusar ay. Pusag. Oh. Sayang, Diyos ko po. Ang lalaki ho ng puno. Kung ho kayo magsisibuyas yan. Oh. Ano din ninyo ito, kumbaga estimated din ninyo. Oh, ang tataba. Oh, yeah, 1 kilo. 6 na kilo po agad. Oh. Di 6 ano po. Ito po, papaliwanag ko sa inyo ang step by step nito. 6. Ganito po naman ang pagkakaintindi ko nito. Maganda po ang kalidad ng ating sibuyas. 5 step, naka 6 ano tayo? Naka 6 kilo. 5 step, 6 kilo. Oh. Yan na po. Oh. Kaya minsan daw yung mamumuhar, lakad na lakad. Binibilang yung hakbang pala. Oh, yun po na may turo din laan sa akin. Yun, are po, at atin namang itatanim na.
Ari nga pala, hindi lang pala ari, ano. Ba 20 kilo aring ating tinira. Baka pumalo pa ng 30. Ito po naman, <laughs> himayin pa natin. Lilinisin natin. Oh. Bago po itanim. Para maalis yung kuko. Kung tawagin yung kuko. Bale, estimated lang po natin 6. Oh. Hindi po ba number 8 yan? Oh, 8. 8. Isang kilo ho ito. Tara. Yan, tara ho ang tawag dito. Yung nilagyan. O, ay di 7 pa. Aba, yan daan pa pala noon. Ah, yun po palang ating pang-lipatan may aabot ng parang 30 kilo. 30. Yan, ating po lilinisan yan ay. Ayos din talaga. Panalo, ang gaganda po naman ng pagka-quality ay. Oh. Oh. Ay talaga. Tatanggalan po natin ang kuko. Ayaw po, sinulit na po natin yung pagkakataon. Ano po, dahil umuulan. Oh, yan. Ulan init po yung dating nung panahon po dito sa atin. Di tayo po patuloy na po yung pagtatanim.
Napaka-perfect time po ng pagkakataong ito, oh. Para sa ating pong pagtatanim. Oh. Medyo nilalakihan ko na po yung dinadalawang seed, yung cuttings na po yung ating ginagawa para kahit mag 20 days pwede na ulit i-harvest. Oh, pang mabilisan po ba? Gawa po ng papasaktuhin natin ito ng December. Oh, yan. Yun, bali yung pong napakarami po nagtatanong sa atin, ano. Ngayon na po natin sasagutin yung kung buto daw po ba ang tinatanim dito. Ang tinatanim po natin dito ay garto. Pwede rin po magpabuto ay parang February pa ho ata lalabas ang buto ng ganito. May seasonal po sila ng pagbunga. Oh. Kaya ho ngayon, puro katawan. Yung po kahit po yung binibili natin sa palengke pwede siya. Kahit po medyo tuyot na yung dahon niya, pwede pa po natin itanim. Oh. Kahit pag po ba pang sariling gamit lang. Sulit po at gawa ng basa na yan. Dinadalawang piraso na po natin. Para pag biglang gumalaw ang presyo or mataas, pwede na natin pagbilisan. Kahit pa paano po, unti-unti na tayo natututo. Panalo po. Dagdag po ulit tayo ng dagdag. Ano ho?
Bigla-bigla po na ano ang ulan. Na dating. Ayan na po yung ating mga naitanim. Oh. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano. Ingat po ang lahat. Happy laan po. Bye.